Hello guys, aming love shoutout po sa inyo lahat. Uh, try po natin kantahin to at ipapakita ko lang po sa inyo kung paano ako kumanta ng uh, uh, kung paano ko baguhin ang aking boses. Ganito po ang ginagawa ko kapag kumakanta ako ng Bing Rodrigo. Pag-ibig man natin, madaling nagwakas, di ako naniniwalang ito ay kukupas. Kahit wala ka na, mahal pa rin kita. Alam kong pakiusap ko, maririnig mo pa. Magbalik ka lamang dito sa piling ko. Tatanggapin kitang muli, wala nang sipayo. Buhay ang pag-asang may pag-ibig pa rin. Ibabalik kong muli gintong araw natin. Lumubog man ang araw sa kanluran kumubli. Hindi ako naligalig, hindi ako nangamba, pagkat alam kong habang buhay may silangan pa. Nasisikat ang araw upang sa muli ibigin ka. Ganito naman po kapag ka J Brothers. Kung darating man ang isang araw, ika'y lilis at di na matanaw. Titigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ika'y nagmahal na ng iba, aling halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok, Sa buhay na puno na ng kirot, ang tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon uwirang, huwag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. At ganito naman po kapag Renz Verano. Kinakabahan ako sa mga kilos mo, parang unti-unti akong iniiwan mo. Nasaan ang pangako mo? Paano na ang pag-ibig ko? Mayroon na ba akong kapalit sa puso mo? Lumuluha ako gabi-gabi, nananalangin magbalik ang dati mong pagmamahal dito sa puso ko. Thank you so much po.